Guys, tayo na naman magluto. So, ayan guys, ako'y magluluto ng gulay. Ayan. Ang lulutuin ko lang naman guys ay igigisa ko lang. So, ayan, maglagay na tayo ng mantika. So, ayan, gusto ko kasi guys may gulay. Ayan, inagpaksiw ako ng bangus. Parang gusto ko maggulay, kaya yun. Ako na naman namitas ng maigugulay dito sa paligid ng bahay ko. So, ayan, mag-isa na tayo ng rekado. So, ayan, bawang at saka sibuyas. Wala akong kamatis, guys. Goods na yan dito sa bukid. So, ayan. Ayan, itong gulay ko guys, yung napitas ko, ayan. Itong sitaw. Ay, sorry. Sitaw. At saka okra. So, ayan guys. Gigisa muna natin. Saka itong ano guys, itong talong, eggplant. Ayan. Saka talbos ng kamote. Yun lang ang aming lulutuin ko. May magulay lang. Luto na yung paksiw ko. Kaya itong gulay naman ang aking harapin. So, ayan, lagyan natin siya ng kaunting toyo, pampakulay. Ayan. Ayan, soy sauce. At lagyan na rin natin ng sabaw guys para maluto yung ano, yung sitaw at saka yung okra. So, ayan, meron din tayo dito yung talong. Mamaya ko na ilalagay guys pag naluto na itong sitaw. Tapos lagyan din natin ng kaunting vinegar yan. Kunti lang. Saka kaunting pamintang durog. At lagyan din natin ng magic sarap guys, kunti lang. So, takluban muna natin mga 5 minutes hanggang maluto yung sitaw bago natin ilagay itong ibang gulay. So, ayan guys, ilagay na rin natin yung eggplant.
So, ayan guys, ilagay na rin natin yung talbos ng kamote. Ayan. Gusto ko kasi guys, tuwing ako'y kakain ay may gulay. Kaya hindi ako komportableng walang gulay pag ako kumakain. Parang hindi ako nabubusog ba. Kaya naghahanap talaga ako ng maigulay kahit ano lang dyan, basta gulay. Ayan, kaunting ano na lang guys, kulo. Hindi mo natikman. Sarap! Tapos na guys. Ang sarap ng ano sabaw niya. Kunting sabaw lang guys ang ginawa ko. Ayan, tama lang ang timpla niya. Ayan, hindi naman kasi ako ng maalat, yung tama lang. Bawas-bawas muna tayo ng alat. So, ayan. Goods na yan, luto na yan. Guys, luto na ang ating ginisang gulay. Ayan. At luto na rin ang paksiw na bangus. Ayan, partner natin sa ginisang gulay. Done na. Yeah, let's eat.